Hello guys, good morning. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating Facebook page, Kuya Q TV, at sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, welcome po dito sa bayan ng New Washington. So, San Juan bukas, guys. Baka gusto niyong pumunta dito. Ito po yung lugar namin. Napakaganda, napakaliwalas. At higit sa lahat, guys, welcome na welcome po kayong lahat dito. Ayan, kahit gaano tayo karami, guys, kasyang-kasya tayo dyan. So, bukas, guys, may mga gaganapin dito, mga party-party. Ayan. So, mamaya meron akong papakita sa inyo, guys. Ayan, yung rehearse nila kanina. So, ayan guys, sa mga ayaw maligo sa baybayin, so may mga option naman kayo, may mga resort naman dyan, guys. Like niyan, Ocean View, tapos after nyo maligo, gusto nyo kumain, wala kayong baon, pwede kayong mag-order dyan, guys. Ayan yung mga menu nila. So, ayan guys, yung mga ano na yan, mga cottage-cottage na yan, guys. Paunahan lang kasi yan. Kaya dapat maaga kayo bukas para makuha nyo yung isa dyan. <laughs> Di ba? Kung wala naman, magdala na lang kayo ng tent. Yan din po, guys. So, paunahan lang din po yan, guys. Yan, dapat maaga talaga kayo para makakuha kayo dyan, para komportable naman yung punta nyo dito bukas. Ayan guys, oh. So, very limited lang kasi yan, guys. Sa sobrang daming tao, hindi talaga kaya kasya lahat dyan. Kaya yung iba, magdala na lang ng tent. Di ba? So, yan yung mga pwede nyong kainan dito, guys. Yung mga option niyo. For example, wala kayong baon. So, dyan, oh, Manobo Grill. Mga seafood yung mga binebenta nila dyan. Ayan, yung mga ibang restaurant, pwede rin kayo dyan, guys. Masasarap din yung mga pagkain nila dyan, guys. Ayan, oh. Yan, yung mga option ninyo, guys. At least may idea kayo. Yan, for example, wala kayong dalang pagkain, dyan na lang kayo. At yan yung mga kubo-kubo, guys. Normal na po yan na ginagawa ng mga taga dito sa amin. Yan, tuwing San Juan. At ngayon, guys, papakita ko sa inyo yung rehearse. Yan, para performance nila para bukas. So, panoorin nyo.
Ika-cut yung music kanina. Okay, after that, exit. Individual ready. Introduction. Go. Pauman tayo ni sa ito muna.